So guys, ito pinapasyal ko kayo ngayon sa Our Lady of Lourdes Grotto sa may Baguio City guys. Ayan, ito yung aakyatin yung stairs. Ayan. Yan guys, nakikita nyo. Ayan ang pinakataas ng Our Lady of Lourdes Grotto. At meron pa yung babaan dito. Ayan, may mga parking sa gilid.
At may mga pahingahan at ito yung hagdanan na akyatin nyo guys, Our Lady of Lourdes Grotto dito sa Baguio City. Ayan, may mga parking slot. Tingin ko libre naman siya. Kasi wala naman kami binabayaran. Ayan. Ayan guys. Ayan yung pinakababa. Aakyatin nyo dito. Ayan. Ayan, marami pumupunta. Ayan, may mga parking doon din doon. Ayan yung kulay puti na nakikita nyo guys, ayan yung simbahan na pwede kayo magdasal. Andiyan yung simbahan. Ayan. Ganda sa taas. Ayan, may parking slot din doon guys. Pwede rin kayo mag-park doon.
Sel, may kandila dyan?
Ayan, kita nyo nagbumababa yung ulap. May pag, yan oh guys. Bumababa yung ulap.
May sawis ka na. Malamig. Kaya nga eh. Hindi ba hindi lalamig?
Ayan, may pahingahan din doon. Ayan oh. May pahingahan din doon guys. Ayan. At yun yung hagdanan. Yung hagdanan na ano nyo, bababa nyo. Ayan, ang ganda nyo sa baba. Ayan. Ayan guys, so hanggang dito na lang guys. Salamat sa inyo. At pagpalain tayo lahat. Short video lang natin ng Our Lady of Lourdes Grotto dito sa Baguio City. Bye guys, salamat sa inyo. At sa muli kong videos, pakisubaybayan nyo, paki-like, share, subscribe ang aking YouTube channel. Salamat sa inyo guys. God bless ating lahat.